Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, ito ay tungkol sa strict mode sa JavaScript. Ipinaliwanag namin ang mga benepisyo, limitasyon, paggamit, at kahalagahan ng strict mode gamit ang ilang konkretong halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa JavaScript, ang strict mode ay isang tampok na ipinakilala sa ECMAScript 5, ES5, upang gawing mas ligtas ang code at maiwasan ang mga pagkakamali. Sa paggamit ng strict mode, ang ilang maluwag na syntax at mga posibleng mapanganib na tampok ay hindi pinapagana, at mas mahigpit na pag-check ng error ang pinapatupad. Pinapayagan nito ang mga developer na maiwasan ang di inaasahang pag-uugali at magsulat ng mas matatag at high-performance na code. Upang paganahin ang strict mode, idagdag ang sumusunod na direktiba sa simula ng iyong code. Ang deklarasyong ito ay maaaring ilapat sa buong script o sa bawat function. Halimbawa, kung ilalapat sa buong script, maaari mo itong isulat tulad nito. Kung ilalapat sa bawat function, maaari mo itong isulat tulad nito. Ang strict mode ay nalalapat sa bawat scope, kaya maaari rin itong paganahin sa loob ng isang function. Gayun din, dahil naka-enable ang strict mode bilang default sa mga module, hindi mo na kailangang ideklara ito ng paisa-isa sa loob ng module. Binabago ng paggamit ng strict mode ang ilang default na pag-uugali ng JavaScript. Narito ang mga pangunahing halimbawa. Sa regular na JavaScript, ang hindi paglalahad ng deklarasyon ng variable ay awtomatikong nagtatakda ng mga ito bilang global na variable, ngunit sa strict mode, magreresulta ito sa error. Ang mga variable ay palaging kailangang ideklara gamit ang var, let, o const. Ang mga potensyal na hinaharap na keyword ng JavaScript, HAL, implements, interface, package, at iba pa, ay hindi maaaring gamitin bilang pangalan ng variable o function sa strict mode.
Sa normal na mode, ang this sa loob ng isang function ay tumutukoy sa global object, HAL, window, sa mga browser, ngunit sa strict mode, ang this ay undefined. Nakakatulong ito upang maiwasan ang mga bug na dulot ng maling paggamit ng this. Sa normal na mode, ang pagtatangka na tanggalin ang mga non-deletable na property ng object ay binabalewala ng walang error, ngunit sa strict mode, ito ay magbubunga ng error. Sa normal na mode, pinapayagan ang pagdedeklara ng mga parameter na may parehong pangalan ng maraming beses, ngunit sa strict mode, magreresulta ito sa error. Ang with na pahayag ay maaaring magpababa ng readability ng code at hindi pinapayagan sa strict mode. Pinapabuti ng strict mode ang kaligtasan at kahusayan ng code sa maraming paraan. Sa strict mode, ang mga error na hindi napapansin sa normal na mode ay natutukoy, na nagbibigay daan sa mga developer na madetect agad ang mga potensyal na bug. Halimbawa, pinipigilan nito ang paglikha ng hindi sinasadyang global na mga variable at maling paggamit ng mga reserved na salita. Sa strict mode, mas mahusay na naa-optimize ng JavaScript engines ang code. Bilang resulta, maaaring bumilis ang bilis ng pagtakbo ng code. Ang paghawak sa this ay nagiging mas mahigpit, na pumipigil sa pag-access sa hindi kinakailangang mga global object, at sa gayon ay pinapabuti ang seguridad ng code. Bukod pa rito, ang paghihigpit sa paggamit ng mga reserved na salita ay nag-iiwas sa mga potensyal na salungatan sa mga keyword sa hinaharap. Ang strict mode ay ipinakilala sa ECMAScript 5 at hindi sinusuportahan sa mga browser na inilabas bago ito.
Gayunpaman, ang pag-enable ng strict mode ay simpleng binabalewala ng mga hindi sumusuportang browser nang hindi sinisira ang script. Sa makatuwid, karaniwang maaari itong gamitin ng ligtas. Kapag ipinakilala ang strict mode sa isang malaki at umiiral na proyekto, mahalagang magsagawa ng masusing pagsusuri upang maiwasan ang hindi inaasahang mga error. Ang strict mode ng JavaScript ay isang napakakapaki-pakinabang na tampok para mapabuti ang kalidad ng code. Partikular, para sa malalaking proyekto o pagbuo ng team, inirerekomenda ang aktibong paggamit ng strict mode upang maiwasan ang mga di inaasahang bug at error, at upang mapahusay ang pagiging madaling unawain at maayos ng code. Ang pag-unawa at maayos na paggamit ng strict mode ay nakakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali sa JavaScript at nagbibigay daan sa mas ligtas at mas mahusay na pagdevelop. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.